Today's video, mga ka-idol, no, tayo po magagata po tayo ng tulingan, no, may kamyas po na sapin. Yan po, mga ka-idol, oh. Sapin po sa dahon ng saging. Yan po, mga ka-idol, oh. Ilagay po natin yung isda po na tulingan, mga ka-idol, no. Yan po, oh. Gataan po natin, mga ka-idol. Lagyan po natin ng bawang, no? Sa ibabaw. Ito, mga ka-idol, oh. Kamatis. Sibuyas. Sabi, ubos natin lahat, mga ka-idol, no? Maulan na panahon po, mga idol, naluto tayo ng ginataan na tulingan po. Buhos po natin yung gata, mga idol, no? Ano, mga idol, no? Lagyan po natin ng asin. Mamaya na po yung cubes ng hipon. Pagkaluto na, mga idol, isa po natin itong ampalaya, no? Bagong pitas po, mga idol, oh. Ampalaya, at talong, organic po. Takpan po natin, mga idol. Diyan po natin sa kalan. Naubusan tayo ng gasol, mga idol. Yan po, oh. Nakulo na po yung tubig ko. Ito po sa mga idol. Sama po tayo sa uling. Ito yung magic sarap. Na po tayo nagluto sa uling, mga idol, no? Ubusan po tayo ng gasol. So, ito po natin yung tanglad, no? Ampalaya. Talong. Takpan po natin, mga idol, no?